Hi guys, ngayon balik na naman sa panibagong video natin sa Chrisjohn Garden. Guys, kung mapapansin nyo, sa likod ko is yung mga bougainvillea na mga nagwa-wild guys. Kasi dito sa ano namin, may nagsabi kasi sa videos ko guys na bakit meron daw kaming bougainvillea na pinapabayaan tapos hindi daw namin inaalagaan. Kumbaga hindi namin tinitriman. Yun nga guys, kasi nga meron nag-comment sa isang videos natin guys na bakit daw natin pinapabayaan yung ibang bougainvillea natin. Ang ano ko naman dun guys is ano, meron yung kasi kaming bougainvillea na lagi tinatalbusan. Yun kasi yung bougainvillea na pan-display guys. Kumbaga yun yung dinidisplay namin dun sa ano natin guys, yung ang tawag ito, yung nilandscape natin guys dun sa Munting Paraiso. Yun kasi yung dinidisplay natin doon. Tapos yung sa garden, ganun din. Dito naman, dito kasi yung ano na bougainvillea. Yung pinapabayaan lang namin sila na kumapal, na mag-wild. Kasi nga, sa unang-una, ang purpose ito is dito kami kumukuha ng mga sanga. Itong mga nakikita nyo ganito guys, na kulay brown na. Ito yung mga tinutusok lang natin. Tapos yung dito sa may talbos naman, dito tayo nangunguha ng pang ICU. Itong mga nandito. Tapos, isa pa sa lahat, pinakahabol talaga namin is yung mga ganitong ugat oh. Ito. Ito guys oh. Kung makikita nyo ito. Kaya namin sila pinapabayaan mag-wild dito is para makakuha tayo ng ganito. Kasi ito yung gagamitin natin ngayon sa rootstock sa pag-graft. 'Di ba guys, kung na ano nyo, nagturo ako sa inyo kung paano mag-graft sa ugat ng bougainvillea. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tayo makakakuha ng ganito at saka anong gagawin natin paano ang pagputol nito. Ayan. Tapos ipapakita ko pa sa inyo yung example dito guys. Dito tayo. Dito tayo sa mga ito guys, oh, ayan. Sa mga sulok-sulok guys, kasi kung saan yung pinapabayaan nyo yung bougainvillea, doon kayo ano makakita yun, no. Hindi ko na masyadong kakalkalin guys kasi baka matumba sa atin tong plastic. Ito lang oh, para mapakita ko lang sa inyo. Ayan oh. Ito yung mga ugat guys oh, ng bougainvillea na kailangan natin. Ayan. Kaya natin sila pinapabayaan mag-wild dito para yung ugat nila is malayang maka ano sa lupa, di sa ipa. Malaya sila makakalat para lumaki. Ayan oh. Pero asahan nyo guys na kunwari nakakuha na kayo ng ganito guys, so nakakuha na tayo ng ganito. Ito guys, so yung mga ipang tatanim natin sa mga tusok-tusok lang tapos sa mga pang ICU. Pag-asahan nyo pagka nakakuha tayo ng ugat, yung mga dahon nila is malalanta. Kasi syempre, ganito kalaki yung ugat nila tapos pinutol nyo. Pero hindi mamamatay guys ha. Ano nyo lang, kumbaga para magtatampo lang sila, then magre-recover din sila. Tapos ituturo ko sa inyo kung paano natin to kukunin. Ito mga ganito. Pero hindi to guys ha, kasi nga ano to eh. Dito pa papalakihin pa natin sila. Dito tayo sa iba na medyo labas na yung mga ganito. Ayan o. Ang ganda guys, ang ganda yung graph. Ayan o. Hanggang dito sa baba guys oh. Ito pa, marami pa yan sila guys. Kaya pinapabayaan namin sila dito. Ayan. Marami yan.
Dito, meron din dito.
Aray ko. Kala na tinikan mo pa ako. Ay, ay. Ang haba ng tinik.
Ganyan po example ko naman. Ayan. Ngayon guys, ito na yung i-example ko sa inyo na pagputol guys sa ugat. Kung paano natin to anuhin. Pero asahan nyo kasi ito, hindi pa namin to nakukuha na ng pang ICU tapos pang ano, lalo ito malalanta guys, lalong babagsak yung mga dahon nito kasi magtatampo to pag pinutulan natin eh. Ngayon, dito sa pagpuputol.
Hindi mo siya pwede anuhin.
Hindi, wait lang. So, marami pang ugat sa loob.
A few moments later.
So, ngayon nga guys, sabi ni Mama, bago pala natin putulan daw ng ugat is putulin na muna natin sa taas. Kailangan muna natin silang kalbuhin. Ayan.
Kasi para wala sagabal.
Oo. Kasi nga guys, pagka inano mo daw pala yun doon, mahirap. Mag-ingat kayo guys pag magpuputol kayo nito ha, kasi nga malalaki ang tinik nito. Aray, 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 aray. Daming tinik. Pakita mo nga kung gaano kalaki yung mga tinik nito. Ayan guys oh. Ang tutulis ng mga tinik na yan.
Eh.
Ang lalaki. Ayan oh.
Yan.
Pag natusok kayo niyan, baon yan sa balat nyo. Ewan ko lang ma, di ba pagka pinapabayaan mo nagwa-wild yung bougainvillea, di ba yun din yung reason kung bakit nalalaki ng tinik. Pagka ano.
Pero ang Chitra, pamilya ng Chitra talaga, kahit anong gawin mo sa kanila, lalaki talaga sila.
Kahit lagi mong triman, no?
Ang taba nila, ang laki ng dahon, ang laki ng mga tinik. Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng bulaklak.
Oo. So ayun guys, naputol na natin yung mga malalaki na mahahaba. Ang mga natira na sa kanya is yung maliliit. Mamaya na natin putulan yan kasi nga para maka-proceed tayo sa may pagkukuha ng ugat. Kasi ito yung pinaka main topic natin, yung sa ugat. Kaya una, wag na wag nyo muna puputulin dito guys sa dulo kasi sa loob nito marami pa tong ugat na malalaki na nakadugtong. Kailangan buo nyo sila makukuha. Kaya pagka ganito na kukunin nyo yung ugat, make sure na kung maganda kung idiretso na siya sa paso or sa kawa para ano na siya, makarecover, doon na siya makarecover.
Ano, doble kasi yung plastic nito eh.
Sandali, kunin ko muna to para di ako matinik dyan.
Okay na, sige.
Ilagay mo muna sa malayo kasi pupunta ko dyan sa tabi mo eh. Lagay mo doon na. Tayo mo dyan.
Ito guys, oh. Ano ko na. Ito guys, oh, mapapansin nyo, paliit ng paliit yung plastic hanggang dito sa pinakamaliit guys. So dito yung nag-umpisa sa ganito kaliit lang. Ito lang kaliit yung plastic na pinagtusukan sa kanya. Oh. Tapos lumaki ng lumaki yung puno dito kasi pinabayaan natin. Dapat pala meron tayong gunting sa ano. Ingatan nyo guys na hindi mabali yung ugat dito ah. Yung ugat ang ingatan nyo. Na hindi siya mababali. Ayan oh.
Ayan, ganda.
Nasa lukayin natin to, hukayin natin dito. Ito, ito. Ito guys oh, ito yung plastic niya na unang-una oh. Ito. Tapos ngayon ang laki niya na. Ano na nga natin kasi mapipigilan yung ugat sa pagkalat pag may plastic pa na ganyan eh. Dapat natanggal na yan, ayan oh. Ingatan nyo guys sana hindi maano.
Tanggalin mo muna yung isang plastic, yung unang plastic B. Yan. Sama ka kaya kay ano dyan? Kasama ka ba kay ano?
Kay Bayot.
Oo.
Hindi na, baka mabali pa. Ito. Ayan.
Ayun nga eh, kailangan nga itaas eh. Hawakan pataas.
Hindi na ito. Eh, makita. Ayan.
Yan, baka mabali yung isa.
Hindi, ano. Ayan.
Pwede mo na pahiga doon, be. Doon mo siya pahiga kasi nandito naman ang ano niya.
Ito pa. Kapa-kapain nyo kung nasaan yung ugat. Para ano. Medyo matrabaho din guys eh. Pagka naggento kayo kasi kailangan ingatan nyo na hindi masusugatan yung ugat niya kasi doon tayo magbabalat sa ano eh. Doon tayo magbabalat tuloy. Doon tayo magagrap sa ugat.
Natanggalin mo na lahat yan.
Wala dyan.
Wala pa. Ilalim.
Sabi ko, pag hinatak mo yan, mababali.
Ito nga eh.
Kaya nga sabi ko, sana kasama mo si ano eh.
Si bakla, tawagin mo.
Adrian! Adrian! Halika na dito. Paano yung isa sa ilalim? Yun o.
Dito yan sa ilalim din oh. Ay!
Yun sabi ko eh. Oo, nabali pa. Kuha ka pa ng isang gunting doon, ano, Adrian.
Hindi. Nabali na isa.
Pwede pa yan. Maganda yan.
Oo. Pwede pa mag-wrap to. Dalawang kulay pa yung pwede idugtong dito.
Yung gunting niya matalim. Yung kulay ano, yung bago, yung sa akin yung nagamit lagi. Nasaan na yung gunting na isa dyan?
Dito.
Tanggalin mo na kasi yung ipa. Ayun. Kailangan na lang makuha itong nandito nakakabit. Wala na yan. Doon.
Gupitin mo to.
Hindi siya marunong magkuha na.
Plastic lang ah.
Hanggang dyan sa may puno, bap.
Baka magupit mo yung ugat.
Ito po.
Hindi ah. Walang foam dyan to. Yan na. Bilisan mo, nangangalay na ako. Okay na. Oh, wag.
Ayan.
Ayan oh. Ito na guys, yung dito na ipuputulin natin dito sa puno. Ito.
Nilapag mo muna kasi dahil nga ang tinik niya.
Ito, laki na ng ano niya guys oh. Pakita mo dito ma. Kita ba?
Oo, ano ko, gisum ko eh.
Zoom mo.
Pahiga mo.
Ayan. Ay, ito. Hindi ma, ito maganda.
Saan?
Dito. Dito ka sa likod, dito ka. Ayan oh.
Ay, oo. Linisan mo nga.
Ay, ito. Pero guys, asahan nyo pag tinanggal nyo to is magtatampo to ah. Kasi ganito kalaki ugat ang tinanggal eh. Pero mabubuhay yan kasi makaka-recover. Sa cuttings ka, nakakabuhay eh.
Huwag nila anuhin. Huwag nila isama yung mga ganito.
Oh, ito mga maliliit.
Iwan nila yung maliliit.
Maliliit. Itong malaki lang talaga.
Kung kukunin mo yung malalaki na yan. Ay, ang ganda. Ang dami ugat.
Kaya nga eh. Mas ang lalaki.
Oo.
Marami tayong magagrap dito. Ayan oh.
Yan. Iwan yung mga medyo maliit na ugat na yan.
Ito, wag nyo itong babaliin or ano.
Halika dito muna ulit, Adrian.
Kasi pag tinanim mo sila ulit kasama to.
Ayun, itong mga to nga maliliit.
Tingnan ko kung hanggang saan ang putulin mo. Halika. Iwan mo yan, iwan mo yan.
Oo.
Ipakita mo yung iniiwan. Hawakan mo dyan, Adrian, siya dyan, no? Tulong ka kaya paghawak kasi mabigat.
Ayan.
Yan.
Ayan. Ang puputulin natin, ang kukunin lang natin guys is ito. Dito siguro kung kaya natin putulin dito. Ito tapos ito. Itong nakakonekta na to. Itong ano to, iwan natin to. Para mabilis siya makakaugat uli. Then syempre pag nagkaugat siya ulit tapos lumaki, pwede natin ulit kunin. <laughs> Pero kadalasan kasi sa ganito is oo nga ito.
Ito hanggang dito lang, oh. Hindi mo kaya yan. Lagari.
Ayan. Oh, dahan-dahan baka mabali yung ano.
Hawakan mo.
Saan dito?
Saan?
Dito? O dito?
Dito. Sige pa, doon pa konti. Teka lang, teka lang.
Ito.
Yan.
Ayan.
Nakuha na.
Ito talaga.
Pakita mo. Teka lang. Pakita natin. Yan, ipakita mo.
Ayan.
Hindi mo gaano makita eh. Against the light ako. Urong ka doon. Ano na.
Sige, pwede mo na yan, baba yan.
Pero ingatan mo na yan.
Ayan o. Ito.
Yan, ganyan. Box.
Dalawang ano to guys, dalawang ugat to na nagbuhol-buhol lang, ayan o.
Teka lang. Hindi pa ako nakuha. Upo na mabuti. Dito ako. Oh. Halika dito.
I-normal mo lang kasi. I-normal mo lang. Yung number 1 pinutin mo sa gitna.
Oo.
Sabi ko pinutin mo yan para nag-normal yun. Ayan.
Malaki.
Ito guys oh. Dalawang ugat to guys ah. Nagbuhol lang kasi sila. Kaya pa nagputol tayo nito, marami tayong makukuha dito. Hindi naman kasi ito isang buo na ganito kahaba, i-graft natin na ano. Siyempre, yung dito sa baba, puputulan natin sila dito or dito siguro. Depende na yun sa pagkakaano. Pero dapat itabi nyo na to. Pagkaputol na pagkaputol nyo, pwede nyo rin pala sila i-graft na kagad. Para hindi na kayo mahirapan.
Tsaka sariwa pa.
Oo, kasi sariwa, bagong putol pa lang. Kung pwede rin naman, kung wala kayong ganong time, tapos naputol nyo na yung ugat, itong sa may ilalim dito, pwede nyo ito ibaon sa ipa. Hindi yan mamamatay. Kaso hindi na sila magkakaano nga lang. Hindi na sila magkakaroon ng sanga or talbos. Hindi na sila magtatalbos-talbos dito. Kasi nga ugat itong ano natin eh. Itanim nyo lang to. Pag tinanim nyo, malalaman nyo naman sila na buhay kasi pag binalutan nyo, kulay green pa. Di ba? Di ba ma? Kung ano naman kasi malalaman na naman kung mamamatay na kasi mabubulok na lang yung ugat.
Tapos, pero karamihan kasi hindi talaga eh.
Ganun. Kadalasan, oo, hindi dilig-diligan lang.
Dilig-diligan lang.
Parang sa bougainvillea, ilubog nyo tapos diligan nyo.
Inaabot ng taon, di ba nung kasagsagan ng ano natin?
Oo, taon. Oo guys, inabot ng taon kasi nga nung maraming nagsusupply sa amin ng bougainvillea, busy-busy kami, hindi namin maharap yung pag-graft.
Bising-busy. Lahat ng ugat.
Oo.
Siguro mahigit 50 yung ugat, no? 50 na ugat guys. Tinanim lang namin sila sa ipa, tapos dinidiligan, buhay. Tapos makalipas ang ilang buwan, doon lang namin sila ginarap.
Kasi may time na.
Oo, kasi may time na medyo nakaluwang-luwang na yun sa oras.
Yang mahaba na yan, putol-putulin pa yan.
Oo. Yan guys, oh, yan oh. Putol-putulin pa natin to. Marami pa tayong makukuha dyan. Kaya ako pala ginawa tong content na to guys kasi may nagtatanong sa akin kung paano daw sila mangunguha ng ugat. Paano daw nila puputulin. Kaya ganun lang ang pinakita ko paano kami magputol ng ugat. Ingatan nyo lang guys na ano ha, walang sugat yun, hindi nyo na ano. Kasi yung iba kasi guys gumagamit ng pala eh. Lalo-lalo na pag nakabaon sa lupa. Pagka gagamit kayo ng pala, ingatan nyo na hindi nyo mapapala yung ugat.
Ingat.
Yung sa atin kasi madali lang kasi ipa. Madaling matanggal yung mga nakasingit-singit sa loob, yung mga sa ganito madaling matanggal. Pag lupa kasi medyo mahirap kaya mag-ingat na lang kayo sa paggamit ng pala.
So dito, explain mo dyan. Explain mo. Baka sabihin nila, baka mamatay.
Ito guys, pag ganito, wag na kayo <laughs> matakot. Kita nyo naman na may ugat na oh. Ayan oh, may iniwan pa tayong ugat dyan. At saka di ba nga, kahit ito lang itusok nga natin, nabubuhay pa. Eh, syempre, paano pa itong may mga ganyan, ayan oh.
Huwag mo na kunin yung lupa sa kanya. Huwag mo na kunin yung lupa dyan.
Ayan. Buhay pa yan guys. Itanim nyo lang sila uli, magkakaugat uli to. Then, pwede nyo na sila, mas maganda kung, di ba, nakuha nyo na ng ugat, mas maganda rekta nyo na sila kagad sa paso or sa kawa. Para doon na sila makarecover din, ma-establish na din sila doon. Kasi nga, kinalbo na rin natin sila eh. Oh. Ready na rin to pang graft, pwede na rin to pang graft kasi ang lalaki ng mga sanga niya. Ayan. Siguro bukas itatanim na namin to, bukas. Kasi nga hindi pwedeng matagal, baka matuyo, mamatay.
May explain ka pa dyan? Dito ka.
Wala na. So, tapusin ko na. Tapusin ko na to. Tapusin ko na. So ngayon guys, tapos ko na may pakita sa inyo yung <laughs> nagulat ako.
<laughs> May kumalabog.
Oo, nagulat ako sa kumalabog.
<laughs>
<laughs> So ngayon guys, tapos na namin ipakita sa inyo kung paano tayo nangunguha ng ugat ng bougainvillea. Susunod ko siguro mga vlog guys, ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-graft tong mga ganito. Parang kumbaga, pangalawang beses natin to ituturo kasi nga natakluban na yung video natin na nagturo tayo kung paano mag-graft sa ugat eh. Kaya gagawa tayo ng pangalawa doon. Then mas gagawin ko, mas ano tawag dito? Mas may explain ko sa inyo ng mas maayos kung paano mag-graft sa ganito. Kaya abangan nyo yung video natin guys ha. Ito rin yung gagamitin natin doon pag nag-graft tayo. Para makita nyo na yung kinuha natin is magagraft natin dito. Peace.